For today's video ay magluluto tayo ng chicken curry Adidas. Ito yung mga sangkap niya guys. Ito. Tapos maggigisa tayo ng star margarine, bawang, sibuyas, luya. Ito, ilalagay ko na yung Adidas. Lalagay ko na yung Sprite, oyster sauce, sili, paminta,
Matuwad yan.
at lalagay ko na rin yung gata. Lalagyan natin ng asukal para balance yung tamis niya. At ito na yung finished product niya. Tara guys, gawin nyo to. Masarap din ito paminsan-minsan. Okay, thank you. Thank you for watching.
Yung panty mo, gawin mo basahan dyan.
Guys, share nyo to ha.
Gawin mo basahan.
Thank you.